Ako si Egers, mataas tumalon, 20 baon. Ngayong umaga, Kap, samahan nyo kami, Kap. Kasi Kap, meron kaming pupunta na special na lugar. Kasi Kap, alam nyo ba Kap, tuwing umaga lang to nagbubukas mga Kap. Pag tinanghali ka ng punta dito mga Kap, ay nako, wala na. Wala ka nang maabutan. Dito pa lang Kap, alas 8 pa lang ng umaga mga Kap, gumising na agad kami mga Kap para lang puntahan yung special na lugar na to dito sa may Tayabas Bakery. Malapit lang sa Tayabas Bakery to mga Kap. Ayan Kap, oh, kita nyo ba yan Kap? Pinakadulo lang Kap. Lalakarin mo lang onti Kap. Tapos andito ka na Kap sa isang pansitang napakasarap mga Kap. Ang tawag pala sa tindahan na to mga Kap ay Pansiteria. Pero kapag kumain ka na mismo dito, ang tawag dito mga Kap, Pansit Habhab. Hindi ko nga alam mga Kap eh, bakit yun yung tawag nila mga Kap eh. Pagkadating na namin mga Kap, napakadaming tao na agad mga Kap. Pinipilahan talaga Kap. Napakadami ba naman yung benta Kap eh. Tapos napakamura pa. For only 20 pesos mga Kap, makakain ka na Kap ng ganto. Ayan Kap oh. Napakasarap tsaka may isang itlog ng pugo. Syempre mga Kap, nagulat ako mga Kap. Kasi yung pansit pala dito mga Kap, nilalagyan ng suka. Yun daw yung nagpapasarap sa pansit. Kaya mga Kap, titikman na namin to mga Kap kung solid ba talaga to. Dito mga Kap, naglagay ulit ako Kap ng suka Kap. Kasi Kap, totoo nga Kap, kapag may suka, napakasarap talaga Kap. Ayan Kap, oh, hinalo-halo ko lang Kap. Unang tikim Kap, ah, tingnan niyo yung mukha. Nasasarapan na Kap. Ayan Kap, oh, kinain ko yung itlog ng pugo Kap. Syempre, masarap rin yun Kap. Yan Kap ah, pangalawang subo Kap. Ay, ang sarap Kap. Rate ko dito Kap, mga 10 out of 10. All goods dito Kap. Dito Kap, syempre hindi lang ako yung kakain Kap. Syempre yung jowa ko din Kap, kakain din yan Kap. Tatanungin natin siya mamaya Kap kung anong rating niya dito sa Pansit Habhab na sinasabi nila. Napaka-solid din to Kap oh. Ang ganda niya pa Kap, naka-shades pa Kap. Grabe Kap oh, parang artistahin sa GMA Kap oh. Pwede maging artista to Kap. Ayan Kap oh, pangalawang subo niya Kap kasi mukhang nasarapan nga Kap. 20 pesos lang mga Kap, busog ka na agad mga Kap. Tanong natin siya Kap kung anong rate niya dito Kap.
Ito parang 10 out of 10. Ito yung favorite kong pansitan eh.
Ang taas ng rate niya Kap, di ba? Kasi Kap, favorite pansitan niya yun Kap eh. At syempre mga Kap, hindi pa kami uuwi mga Kap kasi may pupuntahan pa kami Kap. Dito Kap, nadaan namin Kap, yung isang simbahan Kap. Malaking simbahan pala to mga Kap. Nakaraan pala mga Kap, meron palang event dito. Mayohan sa Tayabas. Hindi ko lang na-videoan mga Kap. Sayang yun Kap. Habang naglalakad nga kami mga Kap, nakapulot nga pala ako Kap ng 20 pesos mga Kap. Ayan mga Kap oh, nagulat nga ako mga Kap eh. Kasi nabawi ko na yung pinanggastos ko mga Kap doon sa pansit.
Kaya ngayon Kap, andito na kami Kap sa pangalawang pansitan. Syempre dadalawa kami mga Kap, i-review rin natin to mga Kap kung gaano kasarap dito mga Kap. Dito naman kami mga Kap sa Carlitos Way Pansiteria. Pagpunta namin Kap, talagang pinipilahan Kap kasi napakamura nga naman mga Kap eh. Ang order namin dito mga Kap, 15 pesos lang mga Kap, 15 each. Titikman natin mga Kap kung mura nga ba tapos masarap dito or sakto lang yung sarap dito. Napansin ko agad mga Kap, wala sila mga Kap nung itlog pugo mga Kap. Syempre Kap, lalagyan natin yan Kap ng suka syempre. Pampasarap yung suka mga Kap. Titikman natin kung masarap. Hay nako, ba't kaya walang itlog ng pugo mga Kap? Eto na Kap ah, unang bite Kap, titingnan natin reaction Kap. Okay, medyo natulala onti Kap, parang sakto lang Kap eh no? Ang rate ko pala dito mga Kap, 8 out of 10 mga Kap. Syempre mga Kap, hindi lang ako yung kakain mga Kap, syempre yung partner din natin mga Kap. Mukhang nasarapan siya mga Kap eh. Tanong natin Kap kung anong rate niya dito.
Dito mga 6.5 kasi parang konti yung ano eh, pansit niya eh.
Medyo mababa nga yung rate niya mga Kap. Syempre, onti lang yung pansit mga Kap eh. Pagtapos nga pala namin kumain mga Kap, syempre bibili kami ng panulak mga Kap. Kung di ka pa naka-follow mga Kap, i-follow mo na Kap yung page natin Kap para sa next upload natin Kap, updated kayo Kap and makita nyo agad. See you next time mga Kap. Salamat!